wala ko nagtuga na ka, dara gilubong na gilubong nako mm. ang pulis ang nakadakop naka, sa kuha kabalo nako ato na kanamadakpan nako dakpan gigwani wa ko gunitakas pud Kapalong mo kung maka ako. ka nang gibutiyag sa sospek sa pagpanglugos patay sa stepdaughter ni Ining si Ashley, 14 anyos ka dalagita, kung paon sa siya na arestos kapulisan sa Luna ni Ini sa Puro 4 Barangay Little Panay, Panabo City. Atul sa paghinabi sa Brigada News Team, nga to sa sospek, nga nailang si Mark Bernabe, gibutiyag usab ni Ini ang huugat hinungdan, nga nung niya ang maong brutal nga krimen. Sala yun lagi sir, lagi to sir. Ang to mao gina niya pero ay balikas mao pa lang na timing grabik balikas niya sa kuha to mao tong adlaw ulan ulan bug to ba mao tong adlaw na grabe balikas sa kuha mga kabrigada ni akita diri karon sa crime scene sa puro 4 barangay Little Panay Panabo City kun asa hitabo ang usa ka mangilgi ka krimen nga usa ka 14 anyo sa batang babayi unta ilubong mga kabrigada diri sa maong area nga kinsang gituhang gilogos sa ama-ama ni ini. Ah, uh, Termirong sumbag na ko. May eh, kisi-kisi hmm. sa, sa akong parto. Sa akong higdaanan. Hmm, e, pagka ikadua, sumbag na ko. Pagka ikadua, kuya pan siya. Ako nasa ilugos. Ilugos? O, kaisa rapot. Mga a, alas alas midya o alas cinco. Masingko. Sa hapon. Kahibaluan, nga ni Adtong Pebrero 28, una nang namising among dalagita o nadiskubrihan sa kapulisan ang patayang lawas ni Adtong Marso 1 sa gabi. Nga gilubong sa gibanabanaang o sa kametro nga gilaw sa awaaw nga dapit sa mismong tugkaran sa payag sa sospek. Nabot na sa area gid sa Little Panay kay na may information sir ang mga kaparente kay during the day ko sa March 1 nagduda na sila na, na sila gamay ng doubt sir ba sabot midto sa area gid in reference po atong gihatag sa nag-report po diri nga kita siya. Mm -hmm. Dito naabot ni sir mga gabi ina. Sa curiosity po dog uh, instinct sa atong investigator. So paghiling nila sa palibot. So dito siya nakita tong ma obvious nga bagong puan ba, bagong tanlog nga yuta mm -hmm. nga murag itabon. So, Ngit kita sir. So dito nagpuan ilang doubt nga possible na diri ang puan. Ang bata so nagpatabang sila sir sa mga silingan dito. So gi mabora to sir kay bago pa man daliran na so nakita ang tay portion sa bata so dito na na confirm sir na nagid ang puan dito pagka hita po sir uh, po ni siya amin siya gid ang ni amin na siya nga siya nagpatay samtang gibot ya gusto sa suspect nga nagmahay kini sa gibuhat sa yang step daughter pasensya lang ikaw gibuhat nako sino wa Aloy, pupugusin mo sinsa na yung kayo. Nakakana akong gibuhat si Mua. May pasaka na usabog kaso ang mga kabanay sa biktimang si Ashley o ang sospek posible magatubang sa kasong rape with homicide. In the heart of changing lives, kini si Brigada Kyle Alia, Brigada News.